Bakit niyo sinasabing mabait na principal si Mayor Duterte?
Nis, min, minsan po manonood siya ng ah, news every afternoon, five P M. Minsan may maghingi ng tulong yung mga bata na malaki ang ulo. Tawagin niya ako. Tawagan mo si Bong. Sagutin mo ang gastos doon sa ospital. Tapos huwag niyo nang sabihin kung saan galing.
Ba- Gaano niyo po kakilala si Pangulong Duterte?
Mabait po siya sa tao.
Bukod po sa mabait na ta- sa tao, what else can you say about him?
Kalaban niya po yung mga kriminal.
Ito hong si Edgar Matobato ay naging tao din ni Mayor Duterte.
Hindi po.
Not at any point in time.
Narinig ko yung sabi niya na naging security siya ni Mayor Duterte. Hindi po totoo yan. Hindi totoo. Na naging security siya ni Baste, naghatid sa eskwelahan. Hindi po totoo yun. Hindi po totoo. Ang security ni Mayor Duterte, puro pulis.
Kung ibabalik ko po yung inyong nakaraan and if you will be given the choice, sino pong gusto nyong maging principal nyo ulit? Si Mayor Duterte po ba ulit?
Yes, Your Honor.
Paano nyo ho ba grade-gradean yung level ng loyalty at dedikasyon nyo sa former president?
Ten.
One being the lowest and ten being the highest.
Ten.
At kung kailangan nyo pong magsinungaling, magsisinungaling kayo, mailigtas nyo lamang siya.
Hindi po.
Tama po o mali?
Hindi po.
At kung kailangan nyo pong ialay ang buhay nyo, mailigtas lamang ang dating Pangulo, gagawin nyo din po ba yon?
Yes, Your Honor.
And starting from nineteen eighty-eight, you worked for Mayor Duterte. Can you please describe to us, ano ho bang naging nature ng trabaho nyo sa noon ay Mayor Duterte?
Security driver po.
Security driver. And I wish to believe that as security driver, sir, kayo po ay halos twenty-four seven kasama ni Mayor Duterte.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Maaari niyo po ba siyang ilarawan? Anong klase po bang principal or V I P si Mayor Duterte? Simula nung nineteen eighty-eight hanggang two thousand eight, kung saan kayo po'y nagtrabaho bilang driver security.
Ah, para sa akin po, mabait po si Mayor Duterte.
And can you please, uh, share some incidents kung paano niyo po na-conclude na mabait si Mayor Duterte? This is twenty long years and I am sure marami ho kayong pwedeng ibahagi sa amin. Ano po yung personal niyong experience? Why you are saying mabait na principal si Mayor Duterte?
Ah, ganito po, minsan, ah, kung gabi magkuhan kami, magpatrol, may madaanan kaming tao, tanungin niya kung saan ka mag-uwi. Wee hour in the morning. Tapos sabi niya, pakilala siya, Mayor Duterte, saan kayo mag-uwi? Para hindi daw matakot. Sabi niya sa Santa Cruz, Mayor, outside Davao City. May dalang bata, may dalang anak niya, tatlo. Husband, wife, at saka yung anak nila na maliit. Sinabihan ni Mayor yung backup, ihatid niyo sa Santa Cruz, Davao del Sur. So, inihatid nila.
Aside from that, Mister Buenaventura, bukod ho dun sa paghahatid, dun sa nadaanan yung mag-ina, ano pa ho yung mga insidenteng maaari nyo ibahagi sa Quad? Bakit nyo sinasabing mabait na principal si Mayor Duterte?
Nis, min, minsan po, manonood siya ng ah, news every afternoon, five P M. Minsan may maghingi ng tulong yung mga bata na malaki ang ulo. Tawagin niya ako. Tawagan mo si Bong. Sagutin mo ang gastos doon sa ospital. Tapos, huwag niyo nang sabihin kung saan galing.
By Bong, are you referring to Senator Bong Go?
Yes po, yes po.
And with respect to you as a driver bodyguard, personal driver and bodyguard of uh, Mayor Duterte, ano pong naaalala niyong insidente why you are concluding na mabait na principal si Mayor Duterte? Sa inyo pong personal na buhay, ano pong nagawa ni Mayor Duterte?
Marami po.
Can you please share some?
Y- Yung mga, yung mga bata na cancer patient, binilihan niya ng bahay.
Sir, I am referring to your personal and family life. Ano pong naitulong sa inyo ng dating Pangulo?
Ah, yung asawa ko po, may, kasi yung asawa ko may cancer, breast cancer po. Tapos, ah, sabi niya, anong problema mo? Sabi ko, okay lang sir. Sabi ko, okay lang. Ah, tinawag niya si Bong, Bong, tulungan mo si Sonny. Yung tinulungan po ako. Dalawang beses na operahan yung misis ko. Cancer patient. Ngayon po, at least, wala na siya. Okay na. Ayos, ano, actually, na, na, na-cure po siya, na-cure.
Nasaan po yung misis nyo ngayon?
Nasa Davao po.
And in addition po dito sa hospitalization ng misis nyo, ano po po ba ang naalala nyo na naitulong ni Mayor Duterte sa pamilya nyo?
Wala naman po, kasi ako po talaga, May sinabihan si Mayor. May sinabihan siya na yung kwan, sabi niya, "Son," sabi ni Mayor, ito si, ah, eh, not, not to drag myself, ma'am. Sabi niya, "Ito si Sonny, wala talagang binigay sa akin tong problema. Tinutulungan pa ako." Kasi hindi kasi ako nagakuan sa kanya, "Sir, ganito problema ko, sir, ganito problema ko, sir, bahay." Wala po, wala, wala talaga. Kung ano lang, kung ano lang ang kuwan niya, ma'am, na siguro pag, wala talaga, kahit sa uh, school, hindi ako nagakuan sa kanya na may problema ko sa mga anak ko sa eskwelahan. Magkano man lang kuwan namin yun, walang trabaho pa yung first mga asawa ko. Wala, hindi ako nagakuan sa kanya na ganito, ganyan, kuryente, wala. Wala talaga, ma'am.
Are you trying to say, Mister Buenaventura, that for a period of twenty years, that is from nineteen eighty-eight to two thousand eight,
Sorry. Ma'am, sorry po, sorry po.
ang sinasabi niyo po ba simula nineteen eighty-eight hanggang two thousand eight, ang naging personal na tulong lang sa inyo ni Mayor Duterte ay yung pagpapaospital ng inyong misis at wala nang iba?
Ah, minsan po, siyempre, pagdating ng Christmas, bigyan ka ng bonus, ganon. Pero kahit na sa nagpatayo ako ng bahay, wala man, hindi man siya nagkuan. Hindi man na din ako nagsabi sa kanya. Nagpatayo ako ng bahay, sarili ko, unti-unti, unti-unti. Hindi man ako nagsabi sa kanya, nagpatayo ako ng bahay, so wala.
In other words, Mister Buenaventura, aside from the modest gifts during, uh, special occasions, ito lang ang naaalala niyong naitulong na personal sa inyong pamilya, ang hospitalization ng inyong breast cancer na misis.
Mayroon naman, ma'am, pero hindi ko na makuha niya. Mga konti-konting bagay. Minsan, bigyan ka ng sapatos, shirt, ano, ganyan, ganyan lang, ma'am.
Mister Buenaventura, how well do you know the President? Gaano niyo po kakilala si Pangulong Duterte?
Mabait po siya sa tao.
Bukod po sa mabait na ta- sa tao, what else can you say about him?
Kalaban niya po yung mga kriminal.
Uh, Mister Buenaventura, I wish to believe na dahil kayo po'y taga Davao, doon kayo pinanganak, doon kayo naging pulis, doon kayo nagkaroon ng unang assignment, hanggang sa napunta kayo kay Mayor Duterte. Talagang kilalang kilala niyo po si Mayor Duterte. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
As a matter of fact, twenty years of your career in the Philippine National Police was spent with Mayor Duterte. Tama po?
Yes, Your Honor.
At nais ko po sanang tanungin, ito hong mga personalidad na babanggitin ko sa inyo, na sa tingin ko po'y kilala nyo ito dahil sa haba ng panahon nakasama nyo siya sa inyong trabaho. Nakikilala nyo po ba si Police Chief Inspector Ernesto Macasaet?
Uh, yes, Your Honor.
Sino po siya?
Bimidal Police Officer ng Davao City yun.
How about S P O four Desiderio Dick Cloribel?
Yes, Your Honor. Kapwa police ko po.
How about S P O four Fulgencio Pavo?
Yes, Your Honor.
S P O four Bienvenido Laud?
Yes, Your Honor.
S P O three Jeremias Baguhin?
Yes, Your Honor.
S P O two Teodoro Pagidobon?
Yes, Your Honor.
And P O one June Naresma?
Yes, Your Honor.
Would you confirm with us na ito pong mga police na nakikilala nyo ay miyembro ng Anti-Crime Task Force ng Davao City Police during the time of Mayor Duterte?
Headed by Colonel Macasaet, Your Honor. Yes.
I will be proceeding to the next batch of police officers, Mister Buenaventura. Nakikilala niyo po ba si S P O three Reynaldo Capute?
Yes, Your Honor.
How about S P O three Simplicio Capute?
Simplicio.
Simplicio Capute.
Simpli, Simplicio Capote, wala po. Simpli.
S P O two Antonio Balolong.
Yes, Your Honor.
S P O one Jim Tan.
Yes, Your Honor.
S P O one Ben Furog.
Yes, Your Honor.
P O three June Cabalinan.
Yes, Your Honor.
P O two Arnold De Chavez.
Yes, Your Honor.
P O two Rizalino Aquino.
Yes, Your Honor.
P O two Jovencio Humawan.
Yes, Your Honor.
P O two Enrique June Ayaw.
Yes, Your Honor.
P O one Tata Migueliano.
Yes, Your Honor.
P O one Ronald Lau.
Yes, Your Honor.
P O one J. Francia.
Yes, Your Honor.
P O one Reynante Medina.
Yes, Your Honor.
Senior Inspector Dionisio Abude Junior Bakit niyo po sila nakikilala?
Yes, Your Honor. Kapwa ko, kapwa pulis po sila. Kapwa pulis ko po from Davao City.
And would you confirm that they are members of Heinous Crime Task Force?
Yes, Your Honor.
And that was also during the time of Mayor Duterte.
Yes, Your Honor.
Ang sunod ko pong itatanong sa inyo, nakikilala niyo po ba si Edgar Matobato?
Nakilala ko lang po si Edgar Matobato sa Samal Island, Your Honor.
Paano niyo po siya nakilala?
One time, may nakita ako naka-sleeve, naka wearing sleeveless, sleeveless shirt. Siguro, sleeveless. Nakita ko, may tao kasi, siyempre, pulis ako, may nakita akong tao naka-sleeveless, naglakad na naka, naka-holster ng forty-five at pumunta siya sa isang sasakyan na yung owner type jeep. Mayroon niya siyang owner type jeep. Paglingon ko, mayroon siyang M fourteen. Napatanong ako sa ibang tao, sino yan? Yan si Edgar Matobato, tauhan ni Mayor, Mayor, uh, Yung isang mayor ng Samal, si, sorry? Mayor ng Samal, Edgar Matobato, Amo. Antalan. Mayor Antalan, Your Honor.
Nabanggit niyo po na nung una niyong nakita si Edgar Matobato ay siya'y may dalang armas.
Naka, naka-holster, Your Honor. Walang cover, labas. Labas ang forty-five.
Labas ang forty-five at may nabanggit pa po kayong isang armas.
Yes. M fourteen.
M fourteen.
Yes, Your Honor.
Nalalaman niyo po ba kung si Edgar Matobato ay kapwa niyo pulis?
No.
And I understand,
Sabi nila, hindi, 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 uh, ano yan, police? Sabi ko. Kasi na-, naka-react lang po ako dahil police ako na may nakita akong may armas. Ano yan? Bata, yan lang, bata ni Mayor Antalan.
I understand that you were a police officer during the time, Mister Buenaventura.
Yes, Your Honor.
Did you not bother to prompt Edgar Matobato?
Sabi kasi nila, sabi nila member ng C H D F,
Ano po yun?
Civilian Home Defense Force, Your Honor.
Saan po ba naka-attach itong civilian force, Civilian Police Force na tinu-
Home, Def- Home Defense Force. Army po yun sa Army.
Civilian Home Defense Force?
Yes, Your Honor.
Saan po ba attached itong Civilian Home Defense Force?
Sa military po, Army.
Sa military po. But you were saying kanina na siya ay bata, tao ng mayor ng Samal.
Yes, Your Honor.
Tama po ba yun?
Tauhan siya ng mayor ng Samal.
Ano pong pangalan ng mayor ng Samal?
Mayor Antalan po.
Nalalaman niyo po ba kung ano itong Civilian Force Multiplier?
Yes, Your Honor.
Ano po ba itong Civilian Force Multiplier?
Home Defense Force yun under the Army. Under the Army.
Nalalaman niyo din po ba na kayo ay kilala ni Edgar Matobato?
After na, Your Honor, after noon, yung first time nakita ko siya, after noon, nakilala niya rin ako na isang pulis. Kaya,
Kilala po kayo ni Edgar Matobato bilang boss doon sa grupo ni Mayor Duterte. Do you confirm this?
no, not, hindi naman boss, Your Honor, security driver lang po ako.
Pero would you confirm na kayo po ay kilala ni Edgar Matobato bilang isa sa mga tao ni Mayor Duterte?
Security driver. Isang pulis po, isang pulis.
And would you confirm also that for quite some time ito hong si Edgar Matobato ay naging tao din ni Mayor Duterte?
Hindi po.
Not at any point in time.
Narinig ko yung sabi niya na naging security siya ni Mayor Duterte. Hindi po totoo yan. Hindi totoo. Na naging security siya ni Baste, naghatid sa eskwelahan, hindi po totoo yun. Hindi po totoo. Ang security ni Mayor Duterte, puro pulis.
Mister Buenaventura, may mga babanggitin pa rin po akong pangalan dito.
Yes, Your Honor.
Nakikilala niyo po ba si Chris Lanay?
Chris Lanay. Hindi ko makuha mo, Your Honor.
Si Andong,
Hindi, hindi ko kilala, Your Honor.
si Jopet,
Hindi, Your Honor.
si Alvin Laod,
Ah, police din yun, Your Honor.
alias Boboy Maldito,
Hindi, Your Honor.
Alejandro Casas alias Toothpick,
Yung bata ni Juan yun, Your Honor, ni Lascañas.
si Boy Pondoyo alias Boy Chacha,
Sa City Hall po yun, Your Honor.
alias Inchik,
Hindi ko kilala, Your Honor.
Jerry Troso,
City Hall po, Your Honor.
De La Serna Brothers, sina Ayan, Yoyin, at Jongjong.
Hindi ko kilala. Hindi ko kilala, Your Honor.
Duhilag Brothers na may pangalang Roland, Yanyan, Alan at Valentin.
Hindi, hindi ko kilala, Your Honor.
Ayon po sa ating mga source, Mister Buenaventura, ang mga nabanggit pong pangalan ay mga miyembro ng Davao Death Squad. At ito po ay ayon kay Arturo Lascañas. Ano pong masasabi niyo rito?
Yan po ang sabi ni Lascañas, Your Honor. Dahil sila, nasa heinous crime sila. Ako, security driver lang po ako ni Mayor Duterte. Wala akong kuwan doon. Isang unit sila doon sa police. Dito lang ako sa kay Mayor Duterte.
Do you confirm that Davao Death Squad exists?
Yun sa newspaper, sa media.
Do you know Arturo Lascañas?
Yes, Your Honor.
Do you know Jose Basilio?
No, Your Honor.
Lascañas, Basilio, and Matobato. All of them are members of D D S, Davao Death Squad, and they are identifying you bilang taong dinadaanan ng mga orders ni Mayor Duterte. Ano pong masasabi nyo dito?
Ganit, ganito po yun, Your Honor. Heinous crime headed by Colonel Macasaet. Si Colonel Macasaet, S P O four lang ako. Dati S P O three pa. S P O three pa ako. Kung ako mag-order sa kanila, Your Honor, Colonel Macasaet, bumidal police officer ng Davao City, maniwala sa akin yon? Maniwala sa akin yun si Colonel Macasaet?
Mister Chair,
Yes, uh, Congressman Acop.
maniniwala sa iyo kasi ikaw ang palaging kasama ng mayor.
No. Pero hindi, hindi ako, eh, yes, sir.
Ganun naman talaga, di ba? Eh ako, galing ako sa serbisyo, alam ko yan eh.
As, as driver, as, as driver security, Your Honor. Driver security lang po ako.
Hindi, pero kung, pero kung may iutos yung mayor sa iyo, iisipin nung ah, kakausapin mo, ah, galing kay mayor talaga yan. Di ba?
Wala mang giutos sa akin na ganyan, Mayor.
Ah, iba yung sagot mo kanina.
Ah, sorry, uh, Your Honor.
Hindi ko naman sinasabi kung may iniutos sa'yo.
Yeah.
Pero yung sinabi mo na hindi pwedeng sumunod si Major Macasaet sa'yo, susunod yon dahil ikaw ay driver, bodyguard ni Mayor. Kalakaran yon, di ba? Maski naman sa serbisyo, ganun eh. Di ba? Ah, pares tayong galing sa serbisyo, kaya alam ko yan. Kaya huwag mong sagutin si Honorable Luistro ng ganun. Ang tamang sagot mo, hindi naman ako inutusan ni Mayor. Di ba? Mister Buenaventura?
Yes, Your Honor.
Yes. Thank you, Mister Chair.
Mister Buenaventura, sino po si Superman? Hindi nyo rin po ba alam?
Yun, yun ang call sign ni Mayor. Pa, doon may, may radyo pa kami, Superman.
At least you confirm that Superman is Mayor Duterte.
Yes, Your Honor. Yun ang call sign niya sa radio.
Yes, and it, he is actually called Superman by D D S. Do you confirm that?
I do not know, ma'am. I do not know. Sa amin lang yun, ma'am, sa radio.
Hindi nyo po alam?
Sa radio, ma'am. Yan ang call sign niya sa radio. Sa amin yun.
Everybody, everybody in D D S call Mayor Duterte as Superman.
Sino pong D D S, ma'am?
Mister Buenaventura,
Yes, Your Honor.
are you not confirming to the Quadcom the existence of the Davao Death Squad?
Narinig ko lang yan, ma'am, dahil ang nagbigay ng pangalan niyan is media.
Did you watch the Senate investigation where the president appeared?
Yes, Your Honor.
And did you watch him confirm that there is Davao Death Squad?
Siya po, Your Honor. Siya po ang may sabi.
Yes, did, did you, did you watch him confirm?
Yes.
Napanood niyo po ba yon?
Yes.
And napanood niyo din po bang sinabi niya na si Senator Bato ay kasama doon sa Davao Death Squad?
Narinig ko po, Your Honor.
And of course, you've heard already that Lascañas is also confirming that there is Davao Death Squad.
Sa kanya, si Arturo Lascañas po ang may sabi din sa kanya.
Yes, and even Matobato is confirming that there is Davao Death Squad.
Matobato. <laughs> Yes, Your Honor.
And even Jose Basilio is confirming that there is Davao Death Squad.
Basilio, I do not know Basilio, Your Honor.
But of all the names that I have mentioned, I hope you realize that the President himself confirms the existence of Davao Death Squad, and you are denying Davao Death Squad.
I did not, Your Honor. Narinig ko lang, Your Honor. I'm, I am not answerable for Presidente, Your Honor.
Yes, but you are with the President since nineteen eighty-eight to two thousand eight, and I am inclined to believe that you know almost all the activities of the President.
Yes, Your Honor.
Tama po ba ako?
Not, hindi lahat.
And when the president say that he confirms that there is Davao Death Squad, then it means that there is really Davao Death Squad. And if you deny that, then somebody is telling a lie. If the president confirms this already, I do not understand why you keep on denying the Davao Death Squad.
Sa akin po, Your Honor, narinig ko lang. So, kung nagsabi ang presidente, narinig ko sa kanya.
Before I end my interpellation, Mister Chair, may I request the Secretariat to please flash the two pictures of the president with Mister Buenaventura? For my last question, Mister Buenaventura, ang sabi niyo po kanina, mabait si Mayor Duterte. You confirm that?
Yes, Your Honor.
Kung ibabalik ko po yung inyong nakaraan and if you will be given the choice, sino pong gusto niyong maging principal niyo ulit? Si Mayor Duterte po ba ulit?
Yes, Your Honor.
That's how you admire, idolize, respect, and care for the former president. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
And in the scale of one to ten, Mister Buenaventura, if we will be assessing your loyalty and dedication to the former president, paano niyo ho ba grade-gradean yung level ng loyalty at dedication niyo sa former president?
Ten.
one being the lowest and ten being the highest.
Ten.
And with a grade of ten, you will not say anything that will harm the president. Yes or no?
Sorry, ma'am.
And with a grade of ten, ibig sabihin, yun po ang pinakamataas na loyalty at dedication na ibinibigay niyo sa president. You will not say anything that will harm the president.
Yes. Yes, Your Honor.
Yes. To the extent that you will make misrepresentation to save the president. Yes or no?
Sorry po. But what do you mean, Your Honor?
To the extent that you will be making misrepresentation to save the former president. Tama po ba yun? Yes or no?
Yes, Your Honor.
With that, Mister Chair, then I wish to believe that the representations that he is giving to us right now are not entirely true.
Mister Chairman, Mister Chairman, can you kindly uh, translate that to Tagalog para <laughs>
Mister Buenaventura, kanina po tinanong ko kayo
Oh, sorry, sorry. No, sorry, ma'am. Sorry, Your Honor.
kung atin pong gragraduhan ang inyong loyalty at dedication sa inyong naging principal for a period of twenty years. One is the lowest and twenty, and ten is the highest.
Ten po.
Ganon po kataas ang loyalty at dedikasyon nyo sa dating presidente. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
At dahil sa napakataas ng inyong loyalty at dedikasyon sa kanya, hindi po kayo magsasabi ng kahit na anong ikakapahamak niya. Tama po ba o mali?
Tama po.
At kung kailangan nyo pong magsinungaling, magsisinungaling kayo, mailigtas nyo lamang siya.
Hindi po.
Tama po o mali?
Hindi po.
Because you are <laughs> loyal and dedicated to the former president.
At kung kailangan nyo pong magsinungaling to save the former president, gagawin nyo rin pong magsinungaling.
Wala na po.
Tama po o mali? Tama. Because you graded your loyalty and dedication by ten. At kung kailangan nyo pong ialay ang buhay nyo, mailigtas lamang ang dating Pangulo, gagawin nyo din po ba yon?
Yes, Your Honor.
See? Kung kaya nyo pong ialay ang buhay nyo, mailigtas ang dating Pangulo, the more reason na kaya nyong magsinungaling, mailigtas lang ang dating Pangulo. Can we please flash the pictures? Next picture, please. The two old pictures. There. Maaari nyo po bang ituro sa amin dyan?
Oh.
Sino po ba kayo dyan?
Yung naka-tindig po, nakaputi.
Yun pong nakatayong nakaputi.
Yes, Your Honor.
Sino po yung may bilog dun sa gitna?
Si dati presidente po.
At sino naman po yung mga kasama ninyo sa picture?
Taga-media po.
Taga-media. Saan po ba kuha itong litratong ito?
Sa kwan po, sa, sa Toril, yung sa lang, Ayala gani? Eden Bayabas po, hindi pa yon, wala, wala pa yung, uh,
Mga anong taon po ba kuha itong litratong ito?
hindi ko lang maalala. Hindi ko lang maalala, Your Honor.
Approximate year lang po. You, perhaps you can base it on the looks of the former president. Batang-bata pa po siya dito. If you started in nineteen eighty-eight,
Early, early nineties, Your Honor.
early nineties, so mayor na po si President Duterte during the time.
Yes, Your Honor.
As early as then, gano'n na po kayo ka-close dito sa ating dating Pangulo, no? Kasi kahit mga media ang kasama, kayo pa rin ang kasama niya. Tama po ba?
Ako kasi ang security driver, Your Honor.
Is Toril outside Davao City?
Within Davao City, Your Honor.
Within Davao City. Can we flash the next picture, please?
Third,
Sino po kayo dito, Mister Buenaventura?
wala po ako dyan, ma'am.
Wala po kayo. Sino po yung may bilog na naka-shades?
Hindi po ako yan, ma'am.
Sino nga po? Yung may bilog na naka-shades, if you can identify him. Nakikilala niyo po ba siya?
Hindi po, hindi po.
I think nakikilala ko po siya.
He's the former president, tama po ba?
Ay, yung isa, ma'am. Yung dalawa kasi nakabilog, ma'am. <laughs> Yung isa, ma'am, hindi ko kilala. Itong isa, ma'am, kilala ko. Ka
He's the former president. At ito pong nasa bandang kaliwa, sino po ba yon?
hindi ko kilala yan, ma'am.
Hindi niyo po nakikilala. Yun pong nasa likod.
Ay, hindi po.
Hindi niyo rin po kilala. But at least the first picture, Mister Chair, shows that as early as nineteen nineties, I, Mister Buenaventura is already with the president and having spent ten years of his police career with the president during the time as mayor of Davao City, I wish to believe that he has given so much loyalty and dedication to the president, as proven by his recent answers. Ang sabi po niya, kung kailangan niyang ialay ang buhay niya to save the president, gagawin niya. At kung kailangan niyang magsinungaling to save the president, magsisinungaling siya. I submit, Mister Chair.
Thank you.